Hello!
Hello.
Sa Mr. Donut. Ayan. Ate She, Ate She, Ate She, go Ate She. Anong banat?
Hello, ang sarap ng hot choco.
Banat bang?
Yung balde.
Banat bang?
Uy, akin yung balde ah.
<laughs> Okay yung ba? Ito ang aming sponsor, ang milyonaryang kagawad.
Kapila, ayan.
Ayan, ayan.
Joke lang.
<laughs> Ate Jan, na may ka-text, alam na natin kung sino. Mag-hi, hi.
Hi daw.
Ay, binabati ko pala yung ano, yung Gigi.
Hi daw.
<laughs> Ay, nananawagan pala ako. <laughs> Binabati ko pala yung ano ko, yung Gigi ko dyan sa Saudi. Hello! Congratulations pala kay Babang nanalo ng roses sa pamamagitan ng Korea.
Ng roses sa Correo.
Si Babang may rose na natanggap ngayon. Tatlo, tatlo, ganyan, ganyan.
Yee!
Ako nanalo ng wall clock.
Patay! Si Ate Janice nanalo.
Ako rin ng t-shirt.
T-shirt. Ako
Ay, ako t-shirt din. May nagpasalubong.
nanalo ko ng 3,000.
Hindi ako nakita.
Okay. So, lahat tayo meron.
Okay, tatlo rin. Eh, babang halika dito. Bilis, ikaw rin magsabi.
Layo. So, lahat kami meron.
Ay, ayan na.
Lahat kami meron. Okay.
Lahat kami merong panalo, ha?
Tama.
Mm-mm.
Basta yung balde kay Ate Janice. <laughs>
<laughs>
Basta.
Ano laman ng balde? Oo, di ba?
Donut.
Aha. Ang hani talaga ng kamerang ito, ano?
Oo nga, grabe kahit bagyo na sa Manila.
Nakikita yung shorts namin ni Shea.
Ow, sorry.
Ay, oo.
<laughs> Sorry.
Ayusin mo, ayusin mo pagkakaganap.
Sorry, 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 sorry. Ayan, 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 ayan. Balik natin. So, <laughs> mamaya habang tumatawa ko, pag uwi ko sa bahay, yari ako kay mama. <laughs>
Tama. Uy, sabi pa naman kanina ni tita.
Sabi mo na yung tita, pauwi na ako. Ayan. So, ay, teka lang, teka lang.
Tama, ubusin na yung laman ng balde at magsiuwi na.
Teka lang, teka lang. Ate She, anong sinisigaw ng puso mo?
Si ano, nyo. <laughs>
Ay, <laughs> ang dami.
May sinisigaw na siya ng puso.
Oo, basta may kilig.
Sino nga?
Oh, tama na.
Sino? Ay,
Sa kanya yung revelation.
ang daya, bakit hindi ko alam? Ay, gusto ko.
Hindi pa natin napag-uusapan pala yun, di ba?
Oo.
May sinisigaw naman ako ng puso, ah. Hindi
Ikaw na lang, ikaw na
Ikaw na
lang ako.
lang.
lang pala, may date na kami ng wedding.
Oo, ikaw na lang wala.
Ikaw na lang wala.
Change topic tayo. <laughs> Ikaw, saan ka kailan quarter mo?
Either second or last.
Ikaw, Babang?
Either last.
Either last.
Either last or first.
Lagyan niyo ng year.
Wag na.
Ikaw, ate?
Sikretong malupit, may makapanood taga Saudi.
Quarter lang, basta quarter.
<laughs> Ikaw, ate?
Basta last. Yan lang. Last sa lahat. Papaunahin kita, Sans.
<laughs> Yung reaction ko, di ba? Malay nyo, ako na lang biglang nag-asawa.
Oo nga.
<laughs> Joke lang.
Why not?
Kung biglang nag-asawa si Sunny, let's drink to that.
Tama.
Yes, tama.
Tama.
Sister Donna.
Hindi sasama ang loob natin.
Yes.
Correct ka dyan. Sana nga ako.
Hindi.
Ganyan na siya. Ito talaga Mr. Donut Happenings. And sa aming mga fans out there, yung talaga mga amigas eh.
Talaga, di ba?
Diba yun ang followers eh?
Sorry siya, sikat.
Sorry. Sorry na lang sa love team ni Babang. Sikat, sikat eh. So, Vic, hello Vic. Sikat din eh.
Binabati ko pala yung boyfriend ko dyan sa Saudi.
Baka may gusto ko rin batiin, Ate Janice.
Tapos pati mo yung future natin.
Ay. <laughs> At ikaw muna, Ate She.
Binabati ko yung upcoming.
Someone.
<laughs> Yun eh. Yun siya eh.
Yung coming someone.
Ikaw, Ate Janice, baka meron ka rin gustong batiin. Eh, simple lang eh. O, Babang.
Ay, sa love team ko.
<laughs> May killing factor lang talaga eh.
Si Janice pa hindi bumabati.
Ngayon lang, ngayon lang.
Oo.
Pakain na.
Ah, sa bawal.
Ah, bawal. Bakit bawal?
Ganun? Gusto niyo pumayat ka rin?
Vic? Ako, babatiin ko sa'yo. Nandiyan ka lang sa tabi-tabi. Joke.
Hindi.
Saan dito? Saan banda?
Nasa kabilang gilid, marami.
Wala naman.
Pinagpapawisan ako.
Ako din, pinagpapawisan ako.
Pinatay na yata yung aircon.
Ako pinagpapawisan pa yung sasabihin mo. O sige, bye-bye na tayo. Bye-bye na.
Bye! See you again!
Bye!
<laughs> See you again soon.
Bye! Anjing sa susunod, uulitin.
Oo, tama, tama. And this is Prinsesa signing out. Goodbye. Rock.